<laughs> Erica, pinsan ko po.
Ano daw?
Eh, lucky ka daw, pero mag-ingat daw po sa maliit na bagay na problema. Huwag mo daw pababayaan.
Okay.
Tapos,
Tulad ng tax.
Hoy, nagbayad na ako. <laughs> Anong tax? Malaking problema kaya yun.
sa love life, okay na okay daw.
Hmm?
Tapos, half, ano natin, no? Half year.
Ano ha? Ano yun?
Umpisa July to December, mas lalong magiging okay na yung love life.
Ano? Talaga? Hmm?
<laughs>
Talaga?
Tapos sa travel, kung ano yung plano mo, ituloy na daw.
Ano bang plano ko? <laughs> Hindi ko rin alam eh.
Pagkakasakit ka man, magiging okay naman, wag mo lang pababayaan.
<gasps> Okay.
Tapos kung sa gamit daw po, pag may nawala daw po na gamit, pag hindi mo na nakita sa loob ng 3 days, hindi mo na daw <laughs> makikita.
Ano ba yan? <laughs> So, dapat walang mawala. Kasi anak ng tokwa.
Kaya nga.
Bantayan niyo yung mga gamit ko ah.
Yeah.
At mga pangarap mo daw, ate, matutupad daw na walang sagabal.
Matutupad ko ba? Oh, sana magka-house and lot na ako.
<laughs> Sa buy and sell, <laughs>
<laughs> Parang kinakabahan ako dyan.
Wala.
Okay ba? Hindi.
oh, okay na, okay naman po siya pero hindi daw malaki.
Ah, sakto lang.
Sakto lang.
Ito malaki sa buy and sell si David. <laughs>
Tapos may naghihintay daw sa'yo, ate.
Sino? Yung tao?
<laughs> May magkukontak daw sa'yo. May darating daw.
Naghihintay.
May pinapahintay ka ba, ate?
Naghihintay?
Meron.
Wala ba nakalagay dyan?
Walang nakasulat. Basta may kukontak daw sa'yo, may darating.
Hintay mo mamayang gabi kung may nagchat sa'yo.
Wala. May kukontak sa akin? <laughs> Sino? Okay.
At sa huli, if nabuntis ka daw,
KJ. Hoy! <laughs>
Hala! Oh my gosh!
Bakit nabuntis?
Nabuntis daw si Mami ka. Nabuntis.
Ano?
if nabuntis ka, no, walang problema daw.
Mami ka.
Mabubuntis ako dun sa tao naghihintay?
Hindi sabi, giving birth, delivery.
Iba't po yun.
Ah, iba?
Nakasulat po siya kung may naghihintay.
Bubuntis siya ulit.
Iba naman po yung sa
Hey, you!
Ah, iba pa.
pagbubuntis.
Tama ka na.
Oo. Kung sakali mabuntis ka naman daw, ang lalakarin mong daan itong taon, hindi daw flat.
So, sino kaya naghihintay? Huh? So rough na naman.
Ah,
<laughs> Lagi namang rough eh. Oh my gosh.
Pero, huwag mo daw kalimutan yung mga bagay-bagay na, ano yun, yung mga maliliit na bagay na pinapabayaan mo o ano.
Okay. Sige.
Mm.
kakajowa daw ako, Mika.
Sasakalin kita.
Tama ba?
Basta magsikap pa ka lang daw, ate. Magsikap lang. At tiis lang daw itong taon.
Okay.
Magiging successful daw yung buhay.
Aww. Tiis pa.
Lagi naman ako nagtitiis eh. <laughs>